What's up mga tropa? Scooter Kid na naman. Tara let's, mag-D I Y ulit tayo. Fake carbon hydro dip naman bibirahin natin ngayon. At katulad nung nakaraang vlog natin, gagamit ulit tayo ng Bosny Spray Paint para makita nyo at magkaroon kayo ng ideya sa mga pros at cons sa paggamit ng Bosny Spray Paint. Alright! So tara tropa, samahan nyo ulit ako. Birahin na natin to. Let's go! At meron tayo ditong isang pares ng side cover ng Mio Salty. Tapos ko nang applyan to ng primer gray. Lahat ng ginamit natin dito or lahat ng gagamitin natin dito, Bosny Spray Paint mga tropa. Ito yung ginamit natin na primer. Primer gray. Pero syempre, bago tayo nag-apply ng primer, nilinis muna natin maigi yung side cover natin. Nagliha tayo, wet sanding number eight hundred, tapos sinabon natin mabuti yan para sure ball na walang maiiwan na langis or any lubricant na pwedeng makaapekto dun sa pintura. At ito pa yung iba natin gagamitin. Meron ako ditong black. So ito yan mga tropa, no? Dahil after ng primer natin, magbubuga ako ng black. And then after ng black, lalapatan natin or babalutan natin nitong non-slip mat or yung anti-slip mat mga tropa. Ito yung pattern niyan, para yan chessboard. Butas-butas yan, ano? Para siyang carbon yung pattern niya. So doon sa mga nagtatanong or magtatanong kung saan nabibili yan, marami niyan sa mga department store mga tropa. Meron din sa Daiso, yung mga Japanese uh, store. Meron din yan sa mga malalaking hardware. And then, after natin balutan yan, bubugahan natin yan ng metallic silver. So, yan yung mga gagamitin natin. Pero syempre, after natin magbuga ng metallic silver, bubugahan natin yan ng candy color. Yung isang piraso lalagyan natin ng kulay, yung isa wala. At ito yung gagamitin natin na candy color ng Bosny, Candy Violet. At syempre, after natin magbuga ng kulay, magta-top coat tayo. Meron tayo ditong clear. So, ayan yung mga gagamitin natin mga tropa, no? Kaya naman ngayon, pwede na tayo magbuga ng black. So, ang ginagamit natin dito mga tropa, black. At syempre, pinatuyo natin maigi yung itim. Ngayon naman, magbabalot na tayo ng non-slip mat. Susukatin ko lang to, ikakat ko, para mas madali kong mababalutan mga tropa. So, ganyan lang yung gagawin nyo. Ite-tape nyo lang yung mga dulo ng non-slip mat dito sa likod ng fairings natin or nung side cover natin mga tropa, no? Siguraduhin nyo na lapat na lapat para maganda yung tama ng pintura mamaya. At eto na itsura niyan mga tropa after natin mabalutan.
So tignan nyo, lapat na lapat yung non-slip mat natin dito sa side cover. At ngayon naman, pwede na tayong magbuga ng metallic silver. At dapat sure ball yung pagbuga ng metallic silver mga tropa. Dapat walang na-miss na part at pantay-pantay siya. Pinatuyo nating maigi at ngayon naman magtatanggal na tayo ng non-slip mat natin. Basta be sure na tuyong-tuyo yung pintura tropa bago magtanggal ng non-slip mat. O ayan tropa, meron na tayong fake carbon dip. O maangas din naman yung dating, di ba? Ang ganda ng pagkalapat ng non-slip mat kaya maganda rin yung tama ng pintura. Pantay-pantay siya. So meron na tayong isang pares dito mga tropa. So ganito gagawin natin para dun sa mga gusto, black at silver lang, hindi na natin kukulayan yung isa, as is na. Yung isang side niya, lagyan natin ng kulay. Lagyan natin ng color or ng candy violet mga tropa para magkaroon kayo ng idea. At eto na nga mga tropa, ano? Binubugahan na natin ng candy violet itong isang side ng cover natin. At syempre, pinatuyo natin ulit maigi yan mga tropa. At ngayon naman, nag-a-apply na tayo ng top coat clear. So finishing na to mga tropa. At eto na mga tropa, tapos na ang ating fake carbon dip. So tignan mo itsura mga tropa, ang angas din ano. Ang ganda ng candy violet. Maganda yung kulay ng candy violet ng Bosny. Kahit naman yung black niya at saka yung metallic silver ano, maganda yung kulay niya all in all. Pero eto mga tropa no, sasabihin ko na rin sa inyo yung mga na-experience natin sa Bosny. So again, sabi ko nga, maganda rin ang mga kulay ng Bosny. Yun nga lang, hindi siya gasoline resistant. So ibig sabihin mga tropa, kahit na anong ganda niyan, kapag ka napatakan niya ng gasolina, bye-bye ka na. Siguradong sira ang pintura mo, sira yung design. At eto pa ang isang na-experience natin ano, katulad ng sinabi natin doon sa nakaraang vlog, kahit tuyong-tuyo na siya mga tropa ano, kapag ka nilagyan mo ng cover ng motor, kapag ka sumayad sa fairings mo, na may Bosny spray paint na ginamit, ayun, dumidikit mga tropa. So hindi natin alam kung bakit. Kahit tuyong-tuyo na siya. Di ba meron ngang mga followers natin na nag-comment doon sa unang vlog natin ng Bosny spray paint na ganun din naman yung na-experience nila. So hindi natin alam kung bakit nagkakaganon ano. At eto pa isa kong napansin, malambot. Kahit na tuyong-tuyo na siya, kapag ka dinutdot mo ng kuko mo, bumabaon pa din yung kuko. So, ayun lang.
So at least meron kayong idea mga tropa. Nasa sa inyo na yan kung anong brand ang gagamitin nyo. Sinabi lang natin yung mga na-experience natin about dito sa Bosni na spray paint. So ayun mga tropa, sana nakatulong sa inyo to. So papano? Kita-kits ulit next video mga tropa. Maraming maraming salamat. Ride safe palagi. Peace!